Hello mga idol, grabe, tignan ninyo mga idol oh, yung mga magsasaka namin dito sa Agusan del Norte, Mindanao.
Di ba? Yan sila oh.
Sila po din mga idol ay first time nakakita sa aming trabaho.
Di ba?
Napamangha talaga sila mga idol, no?
Yan sila oh.
At sabi nga ng isang magsasaka doon mga idol, bakit ngayon lang daw kami kung saan kalbo na daw yung kaniyang palay.
Di ba? Yan sila oh.
So ayan mga idol, oh, grabe no. Akalain nyo yan mga idol, ganyan karami.
Di ba?
Tapos kung hindi yan nahuli mga idol, ibang magsasaka naman yung mapiperwisyo.
Yan sila oh.
At higit sa lahat, syempre malulubog sa utang mga idol.
Di ba?
Alangan naman, syempre mababawasan yung kaniyang ani mga idol.
Yan sila oh.
Kaya pinipili na lang talaga ng magsasaka na hulihin sila kisa abogin sila.
Di ba?
Wala ring magandang maidudulot mga idol.
Yan sila oh.
Kasi lilipad babalik lang talaga yung trabaho ng maya pag ganun, abog-abog lang.
Di ba?
Kaya kung tunay ka talagang magsasaka, mas pipiliin mo talagang hulihin na lang sila kisa magsuhol ka pa ng tao para sa mag-abog, madagdagan lang ang utang mo.
Yan sila oh. Di ba? Yan sila oh.
Kaya sa nakapanood na hindi magsasaka, huwag kayong mabahala mga idol, kasi hindi naman lahat ng maya ay dumadapo.
Di ba? Yan sila oh.
At wala namang batas dito mga idol sa aming ginagawa.
Di ba?